Hello mga kamarites. Oh, nandito kami lahat. Kumakain ang mga marites nyo. Oh, <laughs> ayan ang ulam namin. Bagoong na may...
Uy, nandito ako.
Ay, andito si Marites. Oh, ayan.
Hello, nandito ako, pero hindi ako kakain.
<laughs>
Pinapaubaya ko na sa kanila yung mga ulam. Wala kaming ulam, mga kamarites.
Mga kamarites, wala kaming ulam pare-parehas.
Oy.
Oh, ayan.
Hello.
Oh, ayan.
Kailangan kita si Marites Vlog diet
Ha?
Oh.
yan.
Ang ambag ko dito, kamatis at saka sibuyas, bagoong. Ay, bagoong kay Marites Vlog.
Itlog.
Ayun na si Marites Vlog, oh.
Huwag kang magpaparinig, E D S T V. Ta wala kaming ambag dyan.
Itlog ang ambag niya.
Isang itlog kasi pare-parehas kaming walang ulam, oh.
Ayan, kain tayo mga gawan mga...
Ayan, mm.
Huwag ka magparinig kasi wala kaming ambag na.
Sus, may galit.
Oo. Ay, ako lang nag-slice, ma'am.
Oh, siya nag-slice, si Wonder Woman Vlog.
Slice ng ampalaya.
Sa amin yung ampalaya.
Oh, tapos ako, oh.
Sa amin yung ampalaya.
Sa, uh, kila Marites Vlog, Marites Vlog. Mother and Daughter Vlog. Yung ampalaya.
Ang mga, ang mga, mga dancer.
Akin, kamatis at sibuyas. Bagoong kay Marites Vlog din, oh.
Si Dancer.
Kain.
Si Dancer.
Uy, yung
Six bomb dancer.
Siyempre ako yung amo.
ampalaya galing kay Wonder Mommy yan.
Ay, galing pala kay Wonder Mommy yung
Ay, galing
Oo, yung ampalaya.
ampalaya, oh.
Oh.
Oh, ampalaya.
Kahapon pa na isa yan, ano?
Mm.
Mm.
Kay Wonder Mommy yan.
Ayan mga kamarites, ulam namin, ampalaya, tapos talong na isa, oh, di ba?
Mm.
<laughs> Yun din yung akin, oh, mga kamarites, oh.
Kamatis na dalawa.
May isang ano,
<laughs> Kamat May isang slice ng kamatis, <laughs> ayun, di ba? Ganito lang mga kamarites, solved na kami.
kain ng kunti.
Kain lang konti. Kain po.
Kain kayo, oh.
Mars, kain. Ayan, oh. Busog na daw si, ano, Wonder Dancer.
Ayaw kong, kum ayaw kong kumain dahil wala akong ambag.
Bakit, bakit pag walang ambag hindi kakain?
Nagsasabi.
Mm-mm.
Diyos ko, ako,
Nakaka...
nahiya pa. Mahiya ka bang natitira?
Ang dami sinasabi.
<laughs> Dahil pang sinasabi, di na lang kumain ng mga kamarites. Kain na. Kain na.
Hmm?
Kumain na kayo?
Gusto ko yung ano mo.
Ano?
Konti.
Niluto mo.
Wala pa nga. Ayan nga, oo, oo, oo.
Wala pa.
Andyan pa yung lulutuin. Oh, mga carrots din. Andyan pa, um, nakatayo pa dyan. Oh, ngut-ngutin mo <laughs> yung carrots.
Gusto mo, ngat-ngatin yung karot.
Okay, isa.
Hmm, hindi ko alam. Nasaan ba?
Yung?
Okay.
Is, ah, Marites Vlog, kain na. Oh, meron pa. Nako.
Sige lang, kain lang kayo.
Kain na. Kain na na.
Hindi, sa'yo na, sa inyo na lang ta ako.
Uy, marami yan.
Doon na lang kay ako kay Wonder Mommy. Do, buti doon ta marami.
Mm-mm. Kapay karne.
Karne? Uy, mas healthy to, gulay.
Mm.
Ampalaya na may itlog. Mm, ang, uh, niluto siya ni Wonder Woman Vlog. Mm. Diba?
Hindi, ako, ako
Ang nagluto yan si Auntie Ambet.
Ay, ikaw nag-slice.
nag-slice yan ng ambit. Oo, sinang ambit nagluto.
Mm, si Wonder Woman Vlog pala nag-slice. Si Ate Ambit nagluto. Diba? May ambag akong isang itlog kasi wala rin akong itlog.
Walang pambili.
<laughs> Walang pambili.
Walang,
Kawawa naman ang mga Marites, walang walang lakas.
Walang pera.
Walang lakas mag-sex bomb. <laughs>
Uy, magtayo ulit kayo.
Magpainit pa ako ng ano, tapaliguan ko yung asawa ko, ano.
hmm.
Kala ko pinaliguan mo na.
Mm, busy si busy si Marites Vlog, oh. Magpapaligo ng mister.
Paliguan ko yung asawa ko. Kasi mag-date kami sa Hundred Island.
Mm.
Magdi-date kayo ni Kuya
Sana all.
Oo ah.
Bert?
Oo.
Sana all.
<laughs>
Sa Hundred Island kami ko.
Sana all magdi-date.
May sakyan ka. Mag-date.
Paano mo siya isa ipupunta sa Hundred Islands at Indang?
Sasabayan lang niya.
Eh, asa sa?
Sasabayan.
<laughs>
Sa, sa, sa.
Mamaya pa na, pag nagsarado na ako, alam nyo nang mangyayari.
Ha?
Alam na. Ah, intensity.
Tapos, ano, ah?
Intensity ano?
Walang mangyayari na ano, yung lato-lato, wala.
Signal number four.
Ah, walang lato-lato. <laughs>
Palitan ko, ang ibig kong sabihin, palitan ko na.
Ah, palitan mo lang.
Gano'n.
Akala ko lato-lato na.
Oo. Walang lato-lato, ano kayo?
Mm. Ayan yung ating cook si Ate Ambet. Siyang nagluto ng ampalaya.
Lato-lato.
Oh.
Mga Marites, malaking subo na talaga ito.
Ayan. Kain po mga marites, oh.
Hmm?
Kain.
Gutom na.
Mga gutom. Mm. Mm. Diba? <laughs> Mm. Ayan, magsusubo rin ako ng ampalaya. Mm.
Nami,
Masarap ito sa sawa namin. Bagoong na may sibuyas.
Kamatis. Mm.
ma, mga kapitbahay na lang.
Sarap.
Paborito ito ng Arabo.
Uy, ang sarap kaya ng sibuyas.
Sibuyas.
Mm. Sige nga, gusto niya ng sibuyas?
Mm-mm.
Hilaw?
Mm.
Mm-mm. Masarap yan.
Gusto niya.
Masarap yung sibuyas.
Mm-mm.
Mm.
Ne, kumain kayo ng sibuyas mamayang gabi kahit hindi na kayo magrubos.
Mm. <laughs> Totoo.
Bakit kumain ka na?
Kahit di na maglubos na ng indang, no?
Yung inula mo. Oo, wala nang kahit walang rubos.
Mm. Kaya tinitira ko na yung sibuyas, mga kamarites. Oh, mm. Mm.
Puro kayo bala-bala.
<laughs>
Ito, hindi ko na kailangan ng robos nito.
Mm-mm.
Mm.
Bulat na.
Libreng lubos yan, sibuyas.
Mm.
Manghang.
Sarap ng ulam namin.
Ang sarap kumain, mga kamarites, oh.
Pag may kasabay.
Mm-mm. Ang sarap kumain pag may kasabay, di ba?
Kain kayo.
Mm. Kain po. <laughs> Kahit walang ulam na. <laughs> Di ba? Pero marami pang kanin.
Mm.
Marami pa bang kanin?
Kain kayo.
Kain kayo mga ka-marites.
Kain po. Ay, bakit wala ka ng kanin? <laughs> Walang natira ni Iso.
Oh, hoy, ano ito?
<laughs> Ang galing-galing, oh.
Oh, ito.
Meron pa rin, oh.
Ang tapainin ko yung isa. Kaya mo na, ayaw mo na.
Ayoko na. Ako? Ayoko na.
Kain ka natin.
Si, si Kinkin, hihingian ko na lang kay Dunya mamaya ng konti.
Oo, meron pa ako kanin sa bahay.
Hmm, okay na yan.
Mm.
Hindi pa kainin ko yung alaga ko.
Yung alaga ko. Mamaya pa, tulog nakatulog.
Wala na, nataob na.
Sa Taob na yung kaldero.
Taob na mga ka-wonder.
Hmm, ano yan, oh, di ba? Sabaw namin ay bagoong.
Taob na.
Ay, meron pa sa bahay.
Mm.
Hindi na, hindi na.
Meron pang kanin sa bahay.
Hindi na nahiya na siya.
Pakainin ko lang yung aking alaga.
Nakatatlong sandok na siya. Mahiya na siya. Di ba, Len?
<laughs>
Mahiyain yan konti.
Oo.
Ay, alaga mo, Lin, eh.
Mayain konti.
Ay, diyan ka pala.
Mm, ayan. Nanghingi na si Rubing ng kanin.
Mm.
Bakit mo nilagay doon?
Akala ko nantok ito.
Nanghihingi ng kanin eh.
Auntie Chen Chen, saan ka galing?
Ang sarap ng bagoong na may ano.
Ah. Ang sarap nga. Ba't nadamihan ko yung
Mm.
Kain ka muna,
bagoong?
Ang sarap.
tapakain ko si kuya mo. Kain ka dito!
O mga kamarites, oh.
Mahulog yung plato ni
Ay, ang plato.
Uy!
Ay, ang sarap ng bagoong. Sobra.
Hmm.
Sinabaw ko na nga sa kanin.
Yung.
Masyadong maalat?
Oo, ako nilagyan ko rin.
Bagoong. Hmm?
Nilagyan ko din.
Kulang ang kanin mga kamarites.
Ah?
Kulang.
Kulang.
Mamaya naman.
Susunod. Kasi dapat sabi, dinagdagan ko yung talong. Sabi na nangambit, isa lang eh.
Hmm, di, pero pa nga, oh, hindi pa nga naubos.
Ang sarap.
Mm.
Bagoong.
Paano maubos yung talong? Eh, nagkahiyaan.
Hmm.
Hindi, hindi nagkahiyaan yan.
Ako nahiya ako
Mm.
Tinipid ka mo.
konti.
<laughs> Nagkahiyaan, oh.
Tinipid.
Diba? Kahit konti yung ulam, magkakasya yan.
Tipid.
Mm.
Hmm. Kain kayo.
Bye-bye na mga kamarites.
Bye!
Bye mga kamarites.
Bye-bye. <laughs> Diba? Kamay talaga.
Ingat kayo.
<laughs>
Mag-ingat din kami. At mag-ingat din kayo.
Oo, syempre.
Mag-ingat din kayo sa kalaban.
<laughs>